Nilisan na ng Chery Tiggo EV Crossovers ang Premier Volleyball League at hindi na makakalahok sa 2026 matapos ang ilang taon partisipasyon nito sa liga. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jesse Escaño.
Opisyal nang inanunsyo ng Chery Tiggo EV Crossovers nitong Martes ang kanilang pag-alis sa professional volleyball na kinukumpirma ang mga naunang ulat na hindi na sasabak ang koponan sa Premier Volleyball League simula sa susunod na taon. Ayon sa pahayag ng koponan sa Instagram, tinapos ng desisyon ang 11 taong paglalakbay na nagsimula pa noong panahon ng kanilang prangkisa bilang Foton Tornadoes sa dating Philippine Superliga bago naging Chery Tiggo EV Crossovers sa PVL. Sa kanilang mensahe, sinabi ng koponan na malaki ang pasalamat nila sa kanilang mga taga-suporta at ipinagdiwang nila ang mga natamong tagumpay, kabilang ang kanilang mga kampeonato, paglago ng mga manlalaro at ang pagkakataong maipakita ang galing ng Pilipinas sa international stage. Tinukoy ng koponan ang mga milestone mula sa kanilang simula bilang Foton Tornadoes hanggang sa kanilang karanasan bilang Chery Tiggo EV Crossovers at binanggit nila ang kasaysayan ng kanilang franchise sa PVL, kabilang ang pagkakamit ng kauna-unahang fully professional league title sa 2021 Open Conference. Bago lumipat sa PVL, nakamit ng koponan ang dalawang titulo sa PSL sa ilalim ng Foton brand. Nagpahayag din ang koponan ng pasalamat sa mga liga, sponsor, staff at sa kanilang dating at kasalukuyang manlalaro sa dedikasyon at serbisyo sa koponan. Idinagdag nila na ang mga taga-suporta ang kaluluwa ng koponan at ang kanilang walang sawang suporta ang nagbigay kulay sa natatanging paglalakbay ng Chery Tiggo. Bagamat nagtatapos na ang kabanata ng Chery Tiggo sa PVL, mananatili ang alaala at inspirasyon ng koponan sa mga taga-suporta. Ako, si Jesse Escaño, Abante Sports, Now Na.